Hinahanap namin yung Daraitan Falls. Diyos ko, mga katropa. <laughs> Tanaw na tanaw yung mga kabundukan. Dito pa rin yan sa Tanay Rizal. Oh, di ba? Oh, mga katropa. Nakakatuwa.
Nalulubat na, nakakatuwa.
Dito maganda.
Tayo pa sa'yo. Baba yan.
Ha?
Yung pababa niyan. Tubig niyan.
Daraitan, mga katropa!
Makikita na si
Ayan, mga katropa, ito na yung sinasabi ng Daraitan. Daraitan to, te? Bakit may falls? Saan yung falls?
Ay, nasa ano po yun, mama? Sa taas pa po. Aakyat pa po kayo. Kailangan mo pa pong mag-hike ng 2 to 3 hours.
Ala, ang layo pala.
Para ka po umakyat lang.
Ang layo pala ng falls. Pero ito yung Daraitan River.
Kaso wala. Pero ang overnight, meron pa.
Opo, meron po ako
Woo! Running water. Kasi yung iba ayaw ng swimming pool.
Ano? Pool? Swimming pool?
Running water.
Layo pa pala yung ano? Falls.
Oh, malayo pala.
Tayo ng 2 to 3 hours.
Malayo pa po. Tapos, pag po naman mag-ano po kayo ng Mount Daraitan.
Pababa ng Daraitan Falls.
Diyan, oh, ilog. Grabe. Dito lang din yan, mga katropa, sa Tanay, Rizal. <laughs> Sarap maligo, oh.
Swimming pool po kasi yung loob ng